Play na yan.
Para sa bias niyan. Naka ano, full mo brightness nito.
Ano na, ano na yan. Maliit, malabo lang yung mata mo.
Oo, naka.
Fight. Ay, ko, Malakas na sa buhos ay.
Boss glove.
Fight. Pag sabi break, break ha. Ay, puta yan. Nagano ha?
Nao, nao, nao. Nao pati, oh.
Dalawa isa, dalawa isa.
Sabayan yan.
Pa, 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 break, break.
Ganda sabayan, maganda laban, sabayan.
Tigisan.
Sabayan nga. Kitang-kita dito ha, sabayan.
Kamay, kamay.
<laughs> Kitang-kita eh. Sabayan na eh, parehas naman oh.
Wala sa tama ng pula.
<laughs> Wala ka sa tama. Magpalit kayo.
<laughs>
Parehas, parehas naman. Sabi parehas ang haba ay.
Ito Korea sa iba yan.
Ito kay ramdam ko eh.
Parehas.
Nagsasalo naman kayo.
Di, parehas, parehas na lang bitaw. Parehas kasi ang haba ay.
Mike.
Pata. Dikdikan niya, no? No, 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 dugo na, dugo na. No, parehas nga.
Dugo-dugo na.
Di na, oh.